Isang mapagpalang araw po sa ating lahat dyan guys. Kamusta kayo? Ito na naman tayo, samahan niyo ako. Kasalukuyan po nagbabiyahe ako ngayon dahil paparating na po ang bagyong si Karina. Ayan po guys, nasa loob po ako ng sasakyan kaya po medyo malabo at saka malakas na po ang ulan. Papauwi na po ako dito niyan. Ayan guys, ingat-ingat po tayong lahat. Maraming salamat po sa lahat ng mga nagsusupport, sa mga kaibigan natin sa YT. Mega mega love shoutout po sa ating lahat dyan. Mega mega love shoutout po kay Ma'am Julie at kay Sir Meryl at sa lahat ng mga kaibigan natin. Mega mega love shoutout. Sa Team Nganga, mega mega love shoutout. Ayan guys. Okay guys, enjoy watching. Samahan niyo ako. Medyo late upload na po ito kasi gawa ng busy. Binaha po kami. Pero sa may labasan lang, medyo baha. Ayan, ito po yung mga dinadaanan ko araw-araw. Medyo binabaha na rin sila. Enjoy watching guys.
O ayan guys, sa sobrang lakas, halos di na makita ang ano, mga nakatayo sa paligid. O ayan, oh, medyo bumabaha-baha na sa gilid. Ito po ay papunta na po sa ano, Vito Cruz. Ang tagos po nito, Vito Cruz na. Ayan, oh, baha na. Sana po hindi baha dun sa unahan. Ayan. Ayan, oh. Baha na. Ayan guys. Ayan guys, ayan oh. Merong hito, tsaka tilapia. Joke lang.
12 seconds later.
At ayan na nga guys, nakababa na ako ng ano, bus. Buti na lang hindi pa gaano baha dito. Ayan, kalakasan pa lang po ng ulan. Ayan, yung mga iba nagkukumahog na magsiuwi sa kanya-kanyang tahanan. At ako naman ay sinamantala ko munang kumuha ng video at para mai-share ko po sa inyo. Ayan guys, salamat po sa mga nanonood.
Nagkukumpulan na sila dahil sinabayan ng malakas na ulan at siyempre yung mga ano, hinahanap nila kung saan sila makakasakay. Eh, ako alam ko kung saan ako sasakay dahil pupunta ako sa may sakayan ng jeep. At ito na nga guys, kasalukuyan na sasakay na po ako ng jeep dito. Minabuti ko muna bumili ng makukutkot sa jeep, mani. Ang mani ni Mariam Yam. Oye, oye. Ayan guys, nakababa na po ako ng jeep dito. Saka di ko na po nakuha ng video yung pagsakay ko kanina dahil sobrang lakas po ng ulan. Ayan, papasok na po ako sa may amin. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanood at sa support ng mga kaibigan natin sa YT. God bless us all. Bye-bye.